Sa mundo ng showbiz, bihira ang mga kwento ng pagmamahalan na umaabot sa tunay na pamilya. Pero kakaiba ang love story ng aktor na si Rayver Cruz at ng singer-actress na si Julie Anne San Jose. Bukod sa matamis na pagmamahalan nila, masasabing mas tumitibay pa ang kanilang relasyon dahil sa maayos na pakikitungo ni Rayver sa pamilya ni Julie Anne. Kamakailan lamang, nagkaroon ng pagkakataon si Rayver na makasama ang ama ni Julie Anne sa kanilang bakasyon sa Australia. Sa isang panayam, masayang ibinahagi ng aktor ang kanyang karanasan. "Sobrang saya po, sobrang kasundo ko po ang mama niya, lalo na ang papa niya. Actually, kagagaling lang po namin sa Australia at talagang todo bonding kami doon ng papa niya. Masayang masaya rin po ako na naging parte na rin ako ng pamilya nila. Ang sarap po sa pakiramdam." Sa kanilang bakasyon, ipinakita ni Rayver ang pagiging masiyahin at magalang sa pamilya ng kasintahan. Ayon sa mga nakakita sa kanila, kitang-kita kung paano pinapahalagahan ni Rayver ang relasyon niya, hindi lamang kay Julie Anne, kundi pati na rin sa mga mahal nito sa buhay. Bukod dito, inamin din ni Rayver na napag-uusapan na nila ni Julie Anne ang tungkol sa pagpapakasal. Buo ang kanyang loob at desidido na siyang gawing opisyal ang kanilang pagmamahalan. "Kapag na-in love ako, binibigay ko ng todo-todo. Kapag nakarelasyon ko na ang isang tao, panghabang buhay na. Gusto ko, hanggang sa pagtanda ko, makasama ko na siya," ani ng aktor. Para kay Julie Anne, isang malaking bagay ang pagmamahal at respeto na ibinibigay ni Rayver sa kanyang pamilya. Isa itong patunay ng pagiging seryoso ng aktor sa kanilang relasyon. Ang kwento ng dalawa ay nagsisilbing inspirasyon sa marami na ang tunay na pagmamahalan ay hindi lamang sa pagitan ng dalawang tao, kundi pati na rin sa mga pamilya na bahagi ng kanilang buhay.